Paano nga ba gamitin ang iyong mga palad para mapaunggol mo ang isang babae? Alam mo ba na makapangyarihan ang kamay? Kayang-kaya niyang pasiyahin ang isang tao. Nako nako, kahit yang itim na mata mo, kaya niyang walain yan. Nako Dudong, kung gusto mong malaman, tapusin mo ang video na ito. Alam nyo ba na maraming mga lalaki ang paulit-ulit na nakapokus lamang sa isang posisyon? Hindi gaano sa foreplay, walang alam ito. Yung walang alam kung paano magbigay ng sapat na happiness. Nako, nako Dudong, kung hindi mo ginagamit ang kapangyarihan mong mga kamay, ang mga palad mo ba? Nako, nako, sinasabi ko sa iyo, wala pa ring silbi ang batuters mo kahit gaano pa yan kalakas. Alam nyo, sa totoo lang, marami talagang magagawa ang mga palad natin, ang mga kamay, lalo na kapag ikaw ay masipag. Maaabot mo talaga ang tunay na happiness in the future. You know what I mean? So, eto na nga. Paano nga ba natin pakilusin ito? Paano nga ba natin patrabahuin ito? Eto Dudong, kapag alam mong meron kayong schedule, nako-nako, siguraduhin mo muna na malinis ang iyong mga kamay. At syempre, kapag alam mong mahaba ang iyong mga kuko, nako, kailangan mong putulin. Sabunan mo ang iyong mga palad, ganon, simpleng sabon at banlawan ng maigi. Syempre, mahirap na, baka magkabakterya pa. Nako, hindi maganda yan. Syempre, para malayo sa infection. Siyempre, itong mga detalye na ibibigay ko, huwag na huwag mo itong lalaktawan ha. Kapag may nakita kang dalawang nunal, yung malapad ba, ganon. Nako nako, kapag napansin mo iyon, huwag mong lalaktawan. Pumunta ka muna doon. Kapain mo iyon. Kapain mo iyon ng dahan-dahan. Siyempre, dapat smooth lang, yung natural lang, ganon lang ha. Huwag mong pisilin. Nako nako, magagalit si Inday sa'yo. Sige ka. Pwede mo namang pisilin, pero dahan-dahan lang. Kailangan talaga ha, masipag ka. Paikutin mo ng ganon, kaliwa, tapos ganon naman, pakanan naman. Paulit lang, tatlong beses lang ha, huwag yung tagalan. Nako, mabuboring si Inday doon. <laughs> Dapat meron kang pabitin effect. Ganon. Maganda talaga pag minsan, kapag maramdaman mo na ikaw ay bitin, syempre gustong-gusto mo pa talaga, di ba? Yung parang gutom na gutom lang, gusto mo pa isa pang kanin, isa pang ulam, kasi nga, di ba, uhaw ka pa, gutom ka pa, parang ganon lang din yon.
At syempre, huwag mo din kalimutan yung kabila, ganon, mag-focus ka doon. Siguro, tatlong minuto, pwede na yon. Pwede mo nang bitawan, pwede mo nang iwanan doon. Pwede ka nang lumakbay sa iba pang paroroonan. Nako nako, sinasabi ko sa iyo, kahit doon ka pa lamang, kakantahan ka ni Inday ng magandang tono, yung hindi mo pa naririnig sa iyong inaakala. Alam mo ba, sa totoo lang, mas lalong gumaganda ang boses ng babae, lalo na kapag ikaw ay masipag. Oh, ayan Dudong ha, kailangan mong sipagan. Real talk lang tayo dito. Totoo talaga yan. Isa yan sa nagpapasaya sa isang tao. Eto, pinakaimportante ito, kailangan mo din pumunta sa Penpen di Sarapen niya. Alam nyo ba yon? Pinpin di sarapin di kutsilyo di harmasin, how how di karabaw di batutin. O, di ba? Ikaw nga, kung alam mo yon? O, di ba? Ang galing ko. Huminto ka dyan dahil yan ang pinaka-highlights. Kahit na wala siyang gana, wala siya sa mood, kapag ginalaw mo iyon, nako-nako, sinasabi ko sa iyo, mapapapayag siya ng wala sa oras. Ang kailangan mo lang gawin, nako-nako, napakadali lang Dudong, makinig ka, magkunwa-kunwarian ka, na kunwari, meron kang hinahanap. At kapag nahanap mo na, syempre, mag-focus ka doon ha. Huwag na huwag mong iiwanan yon. Nako nako. Pindutin mo ng kaliwat kanan, sa taas din at sa ilalim. Diba, malambot yon yung kaliwat kanan yon. Pwede mo ring pisil-pisilin yon. Pero siguraduhin mo lang ha na dahan-dahan lang. Nako, baka masaktan siya. Sige ka, imbis na maging masaya siya, nako nako, mapapaaroy na lamang siya. Kaya naman, advice ko sa iyo, kailangan ano lang muna, smooth-smooth lang muna, pisil-pisil lang, yung konting kurot lang, ganun lang. Huwag yung masyadong lakasan. Siyempre, sensitive yung mga, ano, diba, yung mga balat. Kaya dapat, ano lang, yung ano lang ba, smooth lang, ganon. At syempre, huwag mo rin kalimutan na kuskusin iyon. Doon ka na. Huwag kang tumigil doon ha. Dapat simpleng kuskus lang. Dapat masipag ka doon. Hintayin mo na ang tama, yung sinyalis ba. Kapag ramdam mo na at naririnig mo na, nakikita mo na sa kanyang mga labi na ngumingiti na siya, na parang nanginginig-nginig na siya dahil siya ay natutuwa na, sumasaya na siya. Nako nako, sinasabi ko sa iyo na talagang nahuli mo na ang tamang spot, ang tamang daan para sa kanya. Sinisigurado ko sa iyo, Dudong, na pagkatapos noon ay pasasalamatan ka niya dahil napakasipag mo, tinulungan mo siya, guminhawa. O, di ba, na ibibigay mo ang sapat na pangangailangan niya gamit lamang ang iyong makapangyarihang palad. Kaya ayan, Dudong, kailangan sipagan mo lang. Kapag masipag ka talaga, maraming magagawa sa araw-araw, sa mga oras-oras. Siyempre, alam mo na kapag sa pagsapit ng inyong schedule, kapag alam mong merong schedule, di ba? O dapat huwag tamad-tamarin ha. Lalo na kapag alam mo naman sa sarili mo na may pagkaliitan ang batuters, kailangan bumawi. Bawiin sa mga, alam mo na yon, yung mga tips na ibinigay ko, di ba? Yung mga palad natin, kailangan uh, sipagan natin, kailangan pakilusin natin dahil useless lang, <laughs> lang ang mga kamay natin kung hindi natin ito ginagamit. So, ayun yung mga ibinahagi ko. Huwag na huwag mong kakalimutan yung mga tips ni Ate Mo Balty. Sa mga hindi nakakilala sa akin, my name is Uh, Balty, pwede mo akong tawaging ate o kahit ano pa man. <laughs> So, ayun. At syempre, alam ko din naman na marami pang paraan, marami pang mga techniques. Alam mo, ito talaga real talk lang tayo dito. Talagang walang silbi ang ano mo, Dudong, yung, yung batuters, kung gaano man iyan kalakas, kung hindi mo ginagamit ang kapangyarihan mong kamay, kung hindi mo pinapakilos, kasi talaga sa totoo lang, ang babae talaga malungkutin yan, mahirap pasayahin. Kaya dapat pasayahin mo. Mahirap talagang abutin yung tunay nilang happiness, yung tunay nilang kaginhawaan kung lagi ka na lamang nakapokus doon sa mga posisyon na mga ganyan, sa mga paraan na mga ganyan. Kaya dapat kung gusto mo talagang maging masaya si Inday ay kailangan maging masipag ka, laanan mo ng tamang panahon, tamang oras. Hindi naman sinasabi ng babae na araw-araw laanan mo siya ng oras. Once in a while, bigyan mo din siya ng kaginhawaan. Yung tunay na happiness ba? <laughs> Ayan, di ba? Kung minsan i-date mo siya, mas maganda din yon. Kung minsan pasalubungan mo siya, oh, mas maganda din yon. O, di ba? Yan na yan ang mga gusto ng mga babae, mga simple na pasalubong, lalo na kung nagsasama na kayo. At syempre sa mga magjowa dyan. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, i-subscribe mo naman ako dyan sa Facebook page ko. I-follow mo naman ako. I-like mo naman yan. Just comment below. At syempre, i-follow mo din ako sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Bye!